Hello, magandang uh, hapon po. Muli magbabahagi ng orasyon. Ito po yung orasyon na magbago ng anyo. Uh, kung kayo po ay uh, naharap sa inyong mga kaaway o pinaghahanap po kayo. So yan, uh, panoorin niyo po hanggang matapos ang aking video nito. Uh, nang inyo pong makopya at malaman ang pamamaraan. So intro muna tayo mga kapatid. Hello, welcome back sa aking uh, channel, Albularyo ng Angeles. Muli, naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang mga kapahamakan at uh, walang karamdaman. At uh, yun, uh, shoutout po sa lahat ng aking uh, nagmamahal sa channel na ito, sa aking mga solid uh, followers, subscriber, sa channel member ko, maraming maraming po salamat sa inyo. Ganon din uh, sa lahat ng uh, sharer, sa mga nagsishare ng aking mga video sa kanilang mga Facebook, maraming maraming pong salamat. Hindi lang po ako ang inyong matutulungan, kundi uh, ang kapwa nating Pinoy na, uh, na gustong magkaroon ng mga orasyon. At sa pamamagitan ng inyong uh, share ay magkakaroon po sila. So yun, at uh, salamat din sa lahat ng mga nagtitiwala sa akin na kumuha, uh, umorder ng mga medalyon. At yun, uh, ngayon ay pasipin ko na po ang uh, inyong mga order. Maliban lang po kay Ma'am Moreno, Maria Moreno ng uh, abroad, sapagkat uh, may hinihintay pa po akong isang medalya. Uh, mga Lunes ko na po ito mapapasipin. Uh, Malaysia siya, Malaysia. So Ma'am Maria Moreno, hintay-hintay lang po ha. Huwag po kayo mag-alala sapagkat uh, legit uh, uh, itong uh, ba, ninyong lingkod. Yun, uh, salamat din sa lahat ng uh, sumusuporta sa aking uh, Facebook na ito, sa mga nag-follow dyan. Maraming maraming pong salamat. Naway, uh, kung hindi pa po kayo naka-follow, i-search nyo po sa Facebook itong aking uh, Facebook account upang uh, uh, magkaroon din po kayo ng mga orasyon. Kung wala po dito sa channel ko ito, baka doon sa Facebook account ko ay makita nyo. So yun, uh, narito na po ang aking binabahagi. Yan, ang orasyon na yan. Ang paggamit po niyan, Ay uh, pag, pag uh, nakita nyo na ang inyong kaaway, ay banggitin nyo na po ito. At uh, tatlong beses at uh, ihipo sa inyo po uh, dibdib, sa inyo po sarili, para magbago po ang inyong anyo sa kanilang mga paningin. So yun, ganun din sa ibang, uh, huwag niyo pong gagamitin to sa kasamaan, lalong-lalo na yung baka gamitin nyo sa bus. <laughs> Eh, baka makita kayo, magtaka pa kayo. Pero doon sa uh, kapangkagipitan, para maligtas ang inyong sarili, pwede po ito sa mga kaaway. So yun, nawa niyo pong nagustuhan. Kung hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe ka na po. At hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. At uh, pakibahagi po ang aking uh, video ito sa inyong mga F B. God bless. Maraming maraming po salamat.